Ngayong gabi po, meron po akong hihilingin sa inyong lahat. Kung maaari po, ipagdasal po natin ang ating mga leader, mga leader noon at leader ngayon, na bigyan sila ng magandang pangangatawan at malagpasan nila ang mga pagsubok na dinaraanan nila ngayon. Ipagdasal din po natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos na gabayan siya ng Panginoon as He leads this country forward. Yun lamang po ang aking masasabi. Hindi ko na po pahabain pa. Yun lang po ang aking request. Pag-uwi po natin ngayong gabi, isama po natin sa panalangin ang ating mga leader noon at ngayon. Maraming maraming salamat po. Ako po si Erwin Tulfo, ang kakampi po ninyo sa Senado.